Sinubukan ko naman tunguhin ito. Itong dito sa Barangay Bigaa, dito pa rin sa bayan ng Cabuyao, na kung saan mapapansin ito talagang tuyo-tuyo na yung mga halaman dito, lalo-lalo na ang mga water lily. At dito makikita mo may mga pinaghukayan. At yan ay pinagkukunan nila ng mga bulate para sila ay mangawil. At makikita mo dito, napakalayo na. Napakalayo na ng tubig dito. Ayan. Napakalayo, napakahirap at hindi ko alam kung saan ang daanan. Kaya babalik tayo at hindi ko alam kung saan ang patungo nito. Baka mayroong ahas. Kaya dito tayo lilipat. Ayan. Ang lambot ng tubig. At dito, meron akong nakitang isang kubo na kung saan sinisilungan ng mga mangingisda. At dito tayo pupunta. Ayan. Punta tayo dito. Tayo niyo mga par. Tumutungtong lang ako sa mga kahoy dito. Ito yung tanging daanan para makapunta doon sa laot. At kita nyo sa tapat na ito, yumayanig ang lupa. Ayan. Umuuga ang lupa. Na siguradong pag napasyot ka dito, siguradong pupulusok ka pailalim nitong lupa na to. Na siguradong napakalalim. At dito, tumutuloy tayo dito sa isang kahoy na to. Ayan, patalikod tayo. Ayan, dito sila tumutulay, papunta dun. At susubukan natin pumunta sa lugar na yon. So ayan mga par, nandito tayo ngayon sa gitna ng mga water lily. Ayan, tumutuloy lang tayo. At dito umuuga talaga yung lupa na parang kumunoy. Ayan. Oh, meron lang habakan dito. Hindi na ako makasigaw. <laughs> Ayan o.
Start na tayo. Ayan. Upo tayo dito. Mahinga muna tayo. Ayan. At dito sa tagiliran ko na ito, nakita ko itong isa. Ayan. Bangka. At susubukan natin sumakay dito. Hindi ako <laughs> makausad. Hindi tayo makausad-usad. <laughs> Paano ba tayo alis dito? Ayan, kita ninyo yung lawa. Pupunta tayo doon sa laot. Gamit lang itong styro na to. Sino kaya may-ari nito?
May nabuti ngang tunguhin natin yung mga bangka na yan. At yan tayo mag-uusisa kung ano ang meron diyan. Titingnan natin ang bawat isa. At first time ko lang talagang makasilip sa mga bangka dito. At napapansin ko na parang iisa ang katig. At dito sa banda kong kaliwa ay napakaraming damong kangkong. Damo ba to? Ayan. <laughs> At dito naman makikita ninyo mga par. Tingnan ninyo ang katig na ito na mukhang nilulumot na. Sisilipin natin ang loob ng bangka na ito. Ano ba ang klase? At ano ba ang pagkakagawa ng disenyo nito? At dito nga napansin ko kaagad itong mga lumot na ito na nagpapahiwatig na matagal na ito dito. At sinubukan kong tingnan ang loob ng bangka na ito. Abay meron pala itong sahig-sahig dito. Pwede kang matulog. Ang problema lang talaga ay lantad na lantad sa init. At itong bangka na ito ay matagal na palang nakatambay dito. Hindi maidaong-daong doon dahil napakababa ng tubig.
At ayan nga ang mga lumot, nagpapahiwatig nag-ailang taon na yata dito. At susubukan din natin puntahan yung isang bangka. Nandito na ang ating pagsugod. May pirata. Sugod! Ayan, pupuntahan natin itong bangka na ito. Naiisa lamang ang katig. Siguro sanay na ang may-ari nito sa paninimbang paano patatakbuhin. Titingnan din natin ang loob ng bangka na ito kung ano rin ang kanyang pagkadisenyo. Mukhang matagal na rin at hindi na itatabi dahil nga napakababa ng tubig. Lalapit tayo dito. Sasampa tayo sa bangkang ito at ipakikita ko sa inyo ang mga mapapansin ko dito. At dito sa bangka na ito, dito ko kauna-unahang sumakay ng bangka dito sa Laguna Bay. At ayan nga, kahit hindi tumatakbo, mukha akong nahihilo dahil sa pag-alon. Pagkatapos kong sumalta sa bangkang ito, ilagay ko ang cellphone ko at natumba. Buti na lang hindi sa tubig. Dali-dali kong kinuha. At muli kong itinayo at isinandal ko dito para safety. Napakahirap talaga pag walang cameraman. Ikaw lamang ang magbibideo sa sarili mo. Pero ito, sinubukan ko itong kawayan na ito. Ito siguro yung pantulak para makausad. Pero sinubukan ko, hindi ako makaalis-alis. Nakatali pala itong bangka na to. At pagkatapos niyan masubukan ko ang mga bagay na ito, ako naman ay pumunta dito sa bandang dulo. At dito ako nagdipa-dipa at ninamnam ko ang sariwang hangin. Itinaas ko ang aking mga kamay at talaga namang enjoy na enjoy ako sa pagkakataong ito. At pagkatapos ng aking pagdipa, hindi ko rin palalampasin ang sandali na ipakita sa inyo ang makina ng bangkang ito. Nagpatuloy ako sa aking palibot-libot at paimbesti-imbestiga hanggang sa napansin ko ang bagay na ito. Hindi ko kaagad maaninagan, kaya kinuha ko kaagad ito. At nang aking makita ito pala'y cover ng electric fan. Nagpatuloy ako sa aking pagmamasid hanggang sa namatyagan ko itong taniman ng kangkungan.
Dito ko rin nakita yung mga taniman ng kangkungan na kung saan na mayroong mga tali-tali dito nakikita.
May bakod, may tali, upang hindi maagos at mapadpad sa ibang lugar.
At ito, makikita niyo yung mga tali na kung saan siya yung nagsisilbing patigay para hindi umalis itong mga water.
Dito kinukuha ang mga kangkong. Mga kangkong na itinitinda sa palengke na nilalagay natin sa ating mga sinigang at iba pang mga putahe.
Ano?
Ito nga merong mga tali at dito rin makikita kung kani-kaninong mga tanim ito bilang tanda ng pagitan.
Kangkong.
At dito sa harap na ito, ang dami talagang mga tanim at sariwang-sariwa. At dito nga makikita niyo yung mga talbos. At yan nga parang kakukuha pa lamang nila. Kaya nakikita ninyo ang mga pinagputulan. Pero yung mga dahon nito ay talagang sariwang-sariwa. Pwede nyo pang gamitin. At dito na magtatapos ang ating adventure sa atin dito sa Laguna Bay. At muli, abangan ninyo ang part 2 nito. Maraming salamat sa inyong lahat. At sana makakuha ko ng kangkong. Wala pa yung may-ari. Joke, joke lang. Bawal yan.